Dear Heart, in fairness kay Michelle, ganun din ang nakalakihan kong akala na mayaman kami. May poor nga ba na nakatira sa maayos na tahanan at laging maraming pagkain? Lagi ring may bagong damit at sapatos ang sino man sa aming magkakapatid kapag dumarating ang birthday at iba pang mga okasyon. Pero peksman, dear heart, poor talaga kami. At ang kagustuhan kong yumaman kaming tunay, ang reason kaya ko dinala si Michelle sa amin. May ibig akong usisain sa kanya. Feeling ko kasi mapipiga ko ang lahat ng impormasyon sa kanya kapag wala kami sa school. Ang dami kasing gwapo sa campus at mas masarap na pag-usapan sa school ang mga guys na pwede naming pa-charmingan, di ba? Sumimangot si Michelle. Sabi, anong nakakatawa sa sinabi ko? Binobola mo talaga ako, Tina. Itong bahay na to ay sa panganay na kapatid ng tatay ko, kay Tita Justin, sabi ni Tina. Nasa Austria ang tita kong yun, pati buong pamilya niya. Nabawasan ng konti ang pagsimangot ni Michelle. Ang nagpapaaral sa akin, patuloy ni Tina, ay ang tita Sylvie ko na nasa Australia. Tapos, si Tita Aurea ko naman na nasa Egypt ang may sagot sa pag-aaral ng iba ko pang mga kapatid. Dalawang high school, dalawang elementary. Hindi pa masyadong kumbinsido si Michelle na poor sina Tina. Patuloy ni Tina. May dalawa pa akong tiyuhin sa abroad, sa South Korea. Mga kapatid lahat sila ng tatay ko. Every two months, halinhinan silang lima sa pagpapadala sa amin ng balikbayan box. Kaya laging imported ang pagkain namin. Talagang para kaming mayaman. Sabi ni Michelle, mayaman na rin kayo, Tina, kung tutuusin dahil sa lifestyle ninyo. Si Tina naman ang sumimangot. Nabubuhay kami sa bigay at sustento ng mga kapatid ng tatay ko. Para na rin kaming pulubi noon, di ba? Ang lupit naman ng comparison mo, sabi ni Michelle.
Iyon ang totoo, Michelle. Poor kami sa totoo lang. Sige na nga, Tina. Kung yun ang gusto mo, poor kayo. Pagkasabi niyon, nagsalo ang magkaklase sa turkey salad sandwich, isang boteng non-alcoholic sparkling grape juice, tig-isang fresh apricot, at tig-isang hiwa ng blueberry cheesecake. Ganoon ka-poor ang pagkain ng pamilya ni Tina, lalo kapag may bagong dating silang balikbayan box. Habang kumakain, ipinakwento ni Tina kay Michelle ang detalye ng dalawang ulit na pagka-deny ng visa application ni Michelle sa U S Embassy. Ani Michelle, ang unang pag-turn down sa petisyon sa akin ni Ate Joanna noong seventeen pa lang ako. Malayo raw ako sa listahan ng priority na pwedeng petisyonin ng green card holder. Sino ang first priority? Tanong ni Tina. Siyempre, ang magulang. Pero ayaw naman ng nanay ko sa Amerika, sabi ni Michelle. Ang tatay naman ni ate, ewan kung nasaang lupalop. Nagtaka si Tina. Tatay ng ate mo? Hiwalay ang nanay ko sa tatay ni Ate Joanna. Ang tagal-tagal na. Baka di lang twenty-five years nang iwan yun ang nanay ko at si ate. Stepsister lang kami kaya yun. Malayo raw ako sa list of priority. Yung pangalawang pag-deny sa visa application mo, sabi ni Tina. Nito lang nakaraang June, di ba? End of month nga ba yun? Nagbuntong hininga si Michelle. Sabi, ayoko na sana yung alalahanin. Nang interviewin ako sa U S Embassy, nanginginig ako talaga sa takot. Nakakatakot ba sa interview? Tanong ni Tina. Sinabi mo pa, bulalas ni Michelle. Ikwento mo naman, sabi ni Tina. Ang sungit nung naka-assign na interviewer sa akin, sabi ni Michelle. Parang pagkakita sa akin, yari na sa isip na huwag akong patuntungin sa bansa niya. Ganon? Sabi ni Tina. Ganoon, pagdidiin ni Michelle. Bakit ko raw inilagay na emergency na makapunta ako sa States? Kako, para nga may uh, mag-alaga sa ate ko at tumingin din sa pamangkin ko. Wala pa yung seven years old. Inoperahan kasi ang ate Joanna ko. Tapos, bagong hiwalay sila nung asawa niyang Amerikano. Valid naman ang reason mo, sabi ni Tina. Tapos, denied ka pa rin?
Eh kasi, simula ni Michelle, inalis lang yung appendix ni ate. Nag one week lang siya sa ospital. Noong in-interview ako rito sa embassy, ilang linggo na siyang nasa bahay. Yung pamangkin ko, pansamantalang inalagaan muna ng tatay. Nagbuntong hininga rin si Tina. Ang hirap pala talagang makalusot patungo sa Amerika. Tapos, patuloy ni Michelle, yung nag-interview sa akin, pinilit akong umamin na gusto ko lang daw mag-work doon at mag-stay ng permanente. Sa inis ko nga, sabi ko, kasalanan ko ba na gustuhin kong bumuti ang buhay ko? Anong sabi? Curious na tanong ni Tina. Lumabi si Michelle. Sabi, wala nang sinabi. Basta kinuha yung passport ko kasi naka-attach doon ang visa application ko. Tinatakan ng denied yung application ko. Nanlaki ang mga mata ni Tina. Na-shock siya sa narinig. Ang lupit naman, aniya. Di may record ang pagka-deny mo sa mismong passport mo? Ano pa? Sabi ni Michelle, bawal daw sa in-applyan kong visa ang maghanap ng trabaho sa Amerika. Enough ground daw ang pag-amin ko na yun na plano ko sakaling naroon na ako na maghanap ng employment. Paano kanyan? Tanong ni Tina. Kung twice ka nang na-deny, di wala ka ng pag-asa na makarating sa States? Noon, umaliwalas ang mukha ni Michelle. Sabi niya, at bakit ko i-give up ang pangarap kong makapunta sa Amerika? Nakangiti nitong deklara. May bagong plano ang ate Joanna ko para matupad yun. Na-excite si Tina. Sige nga, ikwento mo sa akin, Michelle. At ikinwento naman ni Michelle. Nakinig na mabuti si Tina. Baka kasi may mapulot siyang ideya. Lingid sa buo niyang pamilya, pangarap na pangarap din ni Tina ang Amerika. Sa sobrang excitement, ikinwento ni Tina sa kapatid kay Lani na sumunod sa kanya ang tungkol kay Michelle. Tanggap yun ng classmate mo? Kitlang tanong ni Lani na kinse anyos lang at third year high school. Inihanap siya ng ate niya ng magiging asawa sa Amerika. Makarating lang doon.
Bakit hindi? Sabi ni Tina. Kung makakalusot si Michelle sa interview, kapag fiancé visa ang a-applyan, di, ganun na lang ang gawin. Ganun ba kadesperada ang Michelle na yon na makapag-abroad? Tanong ni Lani. In many ways, mas mature si Lani kumpara sa ibang mga kaedad niya. Baka mas mature pa nga ang thinking nito sa ibang bagay kaysa sa kanyang ate. Oy Lani, sabi ni Tina, hindi basta abroad lang ang Amerika. Ang daming Pilipinong nagpapakamatay na makarating at makapag-stay doon. Tulad ko. Hindi ka ba nagbibiro, Ate Tina? Hindi makapaniwala si Lani. Bakit ako magbibiro? Naiinip na nga ako. Nasa edad na ako. Gusto ko nang makaalis kahit bukas din pa Amerika, deklara ni Tina. Tiningnan lang ni Lani ang kapatid. Tinantya kung seryoso nga ito. Seryoso talaga ako, oy, ulit ni Tina. Kung ako ang nasa lugar ni Michelle, sasagutin ko agad yung nanliligaw na Amerikano. That way, di kukunin agad ako pa U S, di ba? Paalala ni Lani. Kukunin ka naman daw ng kahit sino sa mga tita natin sa abroad, di ba? Basta magtapos ka lang daw sa college. Yun lang ang kondisyon nila. Ayoko sa Austria o sa Egypt o sa Australia. Paismid na hayag ni Tina. At lalong ayoko sa South Korea. Ayoko kung dito lang sa Asia. Ano bang meron sa States na gusto mo? Tanong ni Lani. Ngumiti si Tina. Sabi, eh di maraming Americans doon at puro gwapo. Hay, sarap sigurong ang kaakbay mo sa daan ay tall, fair, and handsome na blue ang mata at blonde ang hair. Kinikilig itong humagikhik pagkasabi niyon. Natawa si Lani sa ginawi ng kapatid. Aniya, eh sige, mangarap ka na lang ate. Tutal, libre namang magpantasya ng gwapo, di ba? Pero igapos mo yung lalaki pag pinapantasya mo na, ha? Bakit ko naman igagapos? Sabi ni Tina. Eh di para hindi ka takasan sa takot. Nakatakbo na si Lani palabas ng kwarto bago pa ito makurot ni Tina.
Para laging updated si Tina sa development ng relasyon ni Michelle sa ngayoy boyfriend na nitong si Mark, nakipag-close siya rito. At okay naman si Michelle. Kwela ito, hindi maarte, at pwedeng pagkatiwalaan ang sekreto. Sa unang pagkakataon, may napaghingahan si Tina ng saloobin sa pagdepende ng kanyang pamilya sa mga bigay ng mga kapatid ng tatay niya. Sabi niya kay Michelle, hindi naman sa hindi ako grateful sa mga tiyahin at tiyuhin ko. Kaya lang, ang labas ng tatay at nanay ko sa kanila, utusan. Oo, sabi ni Michelle. Kasi, sagot ni Tina, basta may gusto silang ipabiling items dito sa atin, ang parents ko ang bahalang maghanap niyon at ipadala sa kanila. Pag may lalakarin kahit ano rito, halimbawa dokumento, taxes sa bahay at lupa, at kung ano-ano pa, parents ko rin ang nag-aasikaso. Tapos, sila rin ang responsable sa pagbabantay at paglilinis sa bahay ng mga tita ko. May tig-iisang bahay sa tinitirhan naming subdivision sa Antipolo yung tatlo kong tita. Yung kay Tita Justin, kami ang nakatira. Ang kay Tita Aurea, ang lola ko. Yung sa Tita Sylvie ko, walang nakatira. Ayaw pa upahan kasi baka lang daw mababoy ang bahay. Babalik pa ba sa Pilipinas yung mga tita mo? Tanong ni Michelle. Sabi ni Tina, malabo. Yung nasa Austria at Australia, mga citizens na ron. Yung tita kong nasa Egypt, may boyfriend doon pero hindi Egyptian. Canadian citizen at nagtu- nagtuturo rin sa university roon. After two years yata, magpapakasal ang mga yun at lilipat ng pagtuturo sa isang university sa Korea. Parang walang plano pa yung tita mo na bumalik dito sa atin, tanong ni Michelle. Kaya nga, sang-ayon ni Tina, yung dalawa kong tito na nasa Korea, matagal pa ang kontrata ron. Pero umuwi man sila rito, malayo sa amin ang bahay nila. Taga Visaya ang mga misis nila. Actually, magpinsan. Nasa Cebu ang mga yun at mga anak. Sabi maya-maya ni Michelle.
Kahit maraming ipinagagawa sa parents mo ang mga kapatid ng tatay mo, sulit naman ah. Sobra pa sa sulit, sabi ni Tina. Pero ang point ko, hindi ko maipagmalaki na nabubuhay lang kami sa kawang gawa ng mga tiya ko. Gusto ko mag-work na rin ako sa abroad at ako ang mag-angat sa pamilya namin. Anong work ang a-applyan mo sa abroad? Tanong ni Michelle. Yung iba, may college degree na nga pero D H ang bagsak o babysitter. Kahit anong trabaho, Michelle, papasukan ko. Basta sa abroad at dollars ang kita. Ang preference ko syempre, mag-work sa States. Ay nako, sabi ni Michelle, parang hindi mo alam kung gaano kahirap makapunta ron. May naisip si Tina. Pag andun ka na, Michelle, magpabuntis ka agad. Pag may baby ka na, kunin mo akong babysitter. Papayag agad ako. Natawa si Michelle. Bruha ka? Anong pabuntis agad? Tatawa rin sana si Tina sa sarili. Na-realize na masyadong prangka ang pinili niyang salita. Pero may idinugtong agad ang kaklase sa kasasabi lang niya. Sa bagay, sabi ni Michelle, sinong makapagsasabi? Nag-long distance call ang ate Joanna ko kagabi. Sasabay raw si Mark sa kanya ngayong December para dito mag-Christmas sa Pilipinas. Tuwang-tuwa si Tina para sa kaibigan. Gusto na raw akong ma-meet sa personal kasi, sabi ni Michelle. Well, secret ito dapat pero nadulas ang dila ng ate ko kagabi. Oh, sabi na, udyok ni Tina. Your secret is safe with me, alam mo naman. Ibibili raw ako ni Mark ng engagement ring, Tina, para pagdating dito, engaged na kami at ia-apply na niya ako ng fiancé visa sa U S Embassy. Yes! Kulang na lang tumalon sa galak si Tina. Bakit ang saya-saya mo? Nakatawang tanong ni Michelle kay Tina. I'm happy for you, ano pa? Malapit ka nang makaalis, sagot ni Tina. Malay mo, sabi ni Michelle, ikaw rin baka nakatakdang makapunta na ron. Magkakapag-asa ako kung...
Medyo hininaan ni Tina ang tinig sa puntong iyon. Kung papabuntis ka agad kay Mark. Nagkurutan at naghagikhikan ang magkaklase kahit wala pa naman silang karanasan sa bagay na iyon. Safe nga ang secret ni Michelle. Sila nilang, hindi buong pamilya, ang pinagsabihan niyo ni Tina. Nasa bedroom nila ang magkapatid. Naglilinis ng kuko ang huli at namlansya ng school uniforms ang una. Gagawin naman kaya yun ng classmate mo? Tanong ni Lani. Ang ano? Pabuntis sa syota niyang kano? Sabi ni Tina. Bakit naman hindi? Ia-apply na siya agad ng fiancé visa pagdating niyon dito bago mag-Christmas. Ang bata-bata pa ni Michelle, sabi ni Lani. At saka ang sagwa naman ng gusto mong gawin niya. Anong masagwa ron? Sabi ni Tina. Friend naman ng ate niya yung lalaki. Saka sure way yun para makapunta na siya sa U S. Ikaw ba, Ate Tina? Handa kang pakasal kahit gaano katanda ang foreigner, makarating ka lang sa bansa niyon. No way! Mabilis na sagot ni Tina. Never akong pakakasal sa matanda makapag-abroad lang. Aray! O bakit? Alalang tanong ni Lani, nakatingin sa kapatid. Napasobra ang pag-push ko sa cuticle ko nitong pusher. Aragoy, sabi ni Tina. Napangiti si Lani. Masamang senyales yan, ate. Sinabi mo lang na never kang pakakasal sa matanda. Tapos, ayan, nasugatan mo ang sarili mo. Baka ang totoo mong kapalaran ay magkaasawa ng matandang uugod-ugod, yung aakayin mo sa halip na ikaw ang akbayan sa daan. Oy, handa akong pumasok na D H o kahit dancer sa Japan. Huwag lang akong pakasal sa matanda para makapirme sa abroad, sabi ni Tina. Sasagot sana agad si Lani, pero muli, aray! Oh, hindi malaman ni Lani kung magwo-worry o matatawa sa itsura ng ate. Bakit ka na naman umaray? Kasi, sabi ni Tina, nagupit nitong nipper pati balat ko, hindi cuticle lang. Humikbi si Tina. Grabe ang sakit. Nagdurugo pa. Aray ko.
Natawa ng malakas si Lani. Kahit umangal ka, Ate Tina, masamang pangitain yan. Mukhang sa matanda talaga ang bagsak mo. He, sabi ni Tina, over my dead body. Madaling nawala sa isip ko, Dear Heart, ang usapan naming iyon ni Lani. Madali rin naman kasing gumaling ang na-murder kong sariling mga kuko. Pero nalimutan ko agad iyon dahil na-frustrate ako nang luminaw na hindi ko pala mamimit ang American B F ni Michelle. Sa Cebu kami nag-Christmas at nag-New Year na mag-anak. Nagbakasyon sa Pilipinas ang dalawa kong tiyuhin at request sa tatay ko na magsama-sama kaming lahat sa bahay nila roon. At dahil hindi marunong humindi ang tatay ko sa kahit anong utos o request kuno ng mga kapatid nito, syempre, go kaming lahat sa Visaya sa start pa lang ng Christmas vacation sa school. And so, dumating sa Pilipinas at bumalik sa States ang fiancé ni Michelle nang hindi ko man lang nakaliskisan. Two weeks lang itong nagstay sa Pilipinas. Wala pang cellphone noong panahong iyon. Kung mayroon lang, di umusok ang mga daliri naming magkaibigan sa pag-send ng text tungkol kay Mark. Especially kung nag-decide siyang pabuntis na. Naughty ba ako sa palagay mo, Dear Heart? Pilya talaga kung mag-isip ang ating letter sender na si Tina. At sa susunod na kabanata, malalaman niya kung ano ang nangyari sa classmate niyang si Michelle at sa American boyfriend nito. Malalaman din ninyo ang seryosong plano ni Tina para makalabas ng Pilipinas. Abangan!